Yan naman po lagi ang ating ah, panawagan sa ating mahal na kaibigan at mahal na compatriot kay Pastor Quiboloy na total ito po ay ah, nasa korte na. Mas maganda po sana na ah, makapagpakita na siya. Sana naiwasan yung mga ganito na mga ganap. Pwede namang ginawang matahimik. Eto tayo ngayon, dagdag budget na naman ito sa mga kapulisan, sa kasundaluhan. Siyempre, may task force, hulihin si, si Pastor Quiboloy. Hindi lahat ito ano, pabor sa kaban ng bayan. Sana. Pero nandyan na yan, meron ng operation, sana lang nagdasal po tayo na walang mangyaring ah, violent. Sana maging mapayapa. Eh, yung kaso ni Pastor kasi nag-domino na. Umabot na hanggang sa S M N I, Freedom of the Press na. Iisang programa lang yung sinasabi na nagkaroon ng pagmamalabis, pero yung buong istasyon ng tinanggalan, yung mga ganun ba? Asan ang due process na naman nun?